What's up, vlog? Welcome to my guys. So, welcome back sa video natin. Medyo matagal na rin tayo hindi nakapag-vlog, ano. Ngayon, linggo, pumasok ako. Dahil meron kami tinatapos dun sa Esther. Ngayon, alam mo kung saan tayo? Nasa 52 floor tayo. Sa roof deck, sa pinakatuktok ng pinapasukan natin trabaho dito sa site. O, nasa ano tayo? Pinakatuktok. 52 floor tayo ngayon. Oh, ganun kataas yung kung saan tayo nakapwesto ngayon. Ayan o. Ayan yun, nasa tuktok tayo. Pakita natin kung saan tayo. Ano? Yan, ganun kataas. Nasa pinakatuktok tayo ngayon. Pero yung ginagawa ng kasama natin nandun sa stair din yun. Roof deck din. Oh, ayan oh. Medyo masakit sa mata yung araw. Ayan. Kita nyo na mga kawasak kung saan tayo. Ayun, nasa pinakatuktok tayo. Takot akong idungaw yung cellphone ko, baka mahulog. Hindi natin makita sa baba yan. Gago! Ikutin natin ulit. Ayan, itong area na to, lugar na to, nasa Taguig tayo. Nasa Taguig. Yan, alam mo ba kung saan ano yan? Hyatt. Nasa Hyatt yan, tapat tayo ng Hyatt. Ito, Taguig to. Eh, yun. Yun, Makati na yun. Yung maraming building na yan. Yan, yan, yan. Yan, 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 yan. Makati na yun. Tapat ng Taguig yan. Yan, yan. Yan. Dito tayo sa pinakatuktok. Napakataas natin. So, medyo mainit na dito.
Paano masabi?
Tagal tayo hindi nakapag-vlog. Ano, kumusta kaya yung mga kawasak natin dyan na, no? Kumusta kayo? Kumusta yung linggo nyo ngayon? Sana masaya kayo.
Tarantado!
Eh tayo, kayod muna tayo ngayon. Kailangan natin maghanap buhay.
1 hour later.
Ayan, oh, ganun kataas, oh. Nasa tuktok tayo.
Nasa tuktok tayo, mga kawasak. Nasa pinaka roof deck tayo. So ayan, halos patapos na rin tong site natin eh. Yan yung view pag andito ka. Oh, ibon yun ah. Yan yung view pag nandito ka sa taas. Yan. Yan yung Makati. Yan yung mga maraming building na yan, yung maraming matataas na gusali na yan. Yan yung Makati City. Malawak din yan, hanggang dito yan. Yan. So ito, sakop ng Taguig to. Yan, napakalawak din ng Taguig, you know? Ang nagtataas ang gusali din. Yan. So ayun mga kawasak, yan yung update natin dito sa trabaho natin dito sa site. So kumusta kayong lahat? Na-miss ko rin mag-vlog ano, lalo na sa mga subscriber ko sa YouTube. Kumusta na? Medyo natigil yung pagbablog natin, medyo na busy si Wasak. Wasak-wasak sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you.
Tumingin ka sa taas, sa baba at kaliwa. Buksan mo ang iyong isipan, ang mali mo ay itama. Sa kanan at sa likod, tingin diretso sa harap. Safety first ang iyong unahin, huwag ka nagpapasarap.